Magandang hapon po. Bali ako po ay naglalaga ng dahon ng bayabas. Gagamitin po natin panlanggas doon sa aking dumalaga na may infection. Ito po yung ating gagawin. Ito po yung ating isusumpit. Talbos po ng bayabas, ilalaga po natin. Bali, gagawa lamang po tayo ng sabaw na mga isang litro. Kaya pagka po napalamig natin yan, sasalin po natin dito sa bote. Tapos, tayo po ay nag-improvise ng ganito. Ito po yung bote ng pansumpit na walang laman. Tapos ilalagay natin dito. Lalagay natin po, itataklob natin dito. At dito naman natin ilalagay yung catheter. So, iyan po yung ating gagawin pinakapansumpit sa kanya. So, bali yung pong aking ilalabatiba. Ang tawag nga pala po doon sa paglalanggas na yon ay labatiba. Kumbaga, huhugasan po yung matres. Mas maganda po na hugasan yon na habang siya ay naglalandi. Dahil kapag ka naglalandi po, maaluan pang ipasok ang catheter at open pa yung kanyang matres. So, isang ganito po yung gagamitin natin. Siya po natin pipisilin para mag-flow, backflow yung ano, yung uh, panlanggas, tapos yung nana ay madala palabas. So, huwag niyo pong ilalagay ng mainit. Kinakailangan po ay malamig na. At pipisilin po natin na ganyan. Ang pagkakaiba po doon sa pagsusumpit, ang pagsusumpit hindi natin pinipisil kasi iniiwasan natin mag-backflow. Ito naman po ay pipisilin natin para po uh, mag-backflow, para yung nasa matres na, na nana, kasi po nana po yun eh, ay ma-plus out po. Tapos pagkatapos po na yon ay mag-inject po tayo ng penicillin base like Robifen Strep or marami po pong iba pwede po na gamitin ng mga antibiotic. Ang iba po ay naglalagay ng Uterex po sa loob. At yan po ay hindi na natin lalagay ng Uterex. After po natin malabatiba, yan po ay gagawin na lamang natin ay mag-inject na lang tayo ng ten milliliters po na antibiotic. Dahil siya po ay nasa one hundred kilos pa lamang or mga one twenty, sa gano'n na po, pwede na po yung ten milliliters or kaya ay twelve milliliters. Yan po yung ating gagawin. Bali, yun nga pala pong ating ilalabatiba ay dumalaga. Yun po ay hindi pa nakakapaglandi, ngayon pa lamang po. Pero yun po ay bago maglandi, nag-aano na po yun, naglalabas na po ng mga nana. Kaya sabi ko, pagka naglandi ay hindi ko muna po siya susumpitan at akin nga po sabi ko ay ilalabatiba muna. Yun pa lamang po yung unang paglalandi niya.
Ayun pa lamang po yung unang paglalandi niya. At may infection na kaagad. So ibig sabihin, sadyang may infection yun. Ang iba po kasi ay nagkakaroon ng infection dahil po sa ano sa pagsusumpit. Pero yun po ay dahil dumalaga, yun po ay uh, katutubong may infection na. Hindi ko po alam kung saan nakakakuha ng infection. Basta ang mahalaga, kita po natin may infection, huwag muna po nating sumpitan. Atin muna pong gamutin para hindi po masira, masayang yung ating similya at hindi po masayang yung panahon. Kasi kapag po nasumpitan natin ng may infection, uh, iilang porsyento po na possible na mabuo. Karamihan po ay nagre-reheat after eighteen to twenty-one days. At yun pong isinumpit natin ng similya, yun po ay kinakain lamang, nakukontaminate po ng nana, ng infection. At pagdating po ng eighteen to twenty-one days siya po ay inilalabas po lahat. Kung mapansin niyo po ay makita niyo po na parang mga nana na lamak doon sa hinigaan na lumalabas na parang mga condense na mga bulok. Ganun po yun. Kapag lumabas na ganun, ibig sabihin hindi po nabuo yung ating isinumpit. Yun pong inilabas na mga puti, yun po yung mga similya ng barako na naging nana din po dahil na-contaminate po siya. Kaya habang may pagkakataon, ito po ay unang paglalandi pa lamang. Ang gagawin po natin ay linisin na natin, ilabatiba natin, gamutin para sa susunod after twenty-one days. Pag siya po ay naglandi, ready na po siya para i-breed. Yun lamang po. Maraming salamat po. Happy farming everyone.